Hello guys! Good evening! Nandito kami ngayon sa taas ng Eiffel Tower. Grabe, ang ganda talaga. Kita mo ang buong city ng France. Ang ganda ng mga ilaw, mga buildings. Mura lang ang pagsakay dito. Basta ang pinaka or the best time to go up in the Eiffel Tower is yung gabi. Kasi talagang ma-amaze ka sa buong lugar.
Thank you.
Even yung mga tao, yan yung attraction kasi ang ganda ng ilaw ni Eiffel. Yan, yan nyo guys. Nakaka-amaze. Pinakataas. Pinakataas yan, yung ilaw niya. O, yan ang nakakapag-attract kahit malayo ka. Malalaman na, ay, si Eiffel pala yun. Yan guys, ang ganda. Grabe. Thank you sa blessing ni Lord. Nakapunta kami dito sa Eiffel Tower. Kahit gabi na, last minute, eleven.